Magandang buhay mga kabebe, at ito na naman po, magpapastol na naman po tayo ng mga duckling. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon at sisimulan na naman po natin yung mga alagang duckling natin ay palabasin na naman po kung saan yung area ay naghihintay na naman sa atin doon. Good morning. Okay. Plastar! Woo! Down na ta. Pagos lagi na sila. Woo! Woo! Asa man? Dagko gagmay. Lupog na pod.
Ay, ay, hulog dito ta kay usod. Okay na. Kayo lang na. At yun nga mga kabebe ay nasanay na po nga yung mga alagang duckling po natin na kumain po ng palay. Nakikita nyo naman po mga kabebe, itong mga duckling po natin ay kung sanay na sanay na po silang kumain po ng organic po ng pagkain at di mo na kailangan sila na alalayan. At yun nga po mga kabebe, isa din po na pinoproblema po natin dito, isi-share ko po sa inyo para maka iwas din po kayo sa katulad po sa nangyari po sa akin nung nakaraang araw. Yung nakaraang araw po mga kabebe ay nagka-problema po talaga ako kasi nga ay nalagasan po tayo ng mga duckling kasi nga po sa kadahilanan ay hindi po natin napansin na may Ano ba yung chemical ba linagay nila dito sa area, kasi nga ay open tayo nito kahit sino ang pwede nakakapasok dito sa area. Kaya siguro nalagasan tayo na poison yung mga alagang duckling po natin. Lalo na po yung duckling natin ay sobrang masisilan po talaga mga kabebe. Kaya katulad po nito mga kabebe, pag ilagay po natin yung mga duckling natin sa ganitong area, dapat din po ay todo bantay din po tayo kung ano ba ang may nailagay ba dito o ano po, kasi nga ay yung duckling po natin talaga ay sobrang sensitibo po talaga. Nalagasan po tayo mga kabebe at may mga itik pa po ako or duckling. Andun po, iniwan ko po mga 24 po yun na piraso na mga duckling kasi nga hindi po sila makatayo. At yun nga, ngayon po ika-dalawang araw na po simula nung na-poison sila kasi nga linalagay natin sila sa area na katulad nito na open po. Siguro nga ay para yun sa mga damo na spray or sa mga, hindi ko po alam bakit ganun ang nangyari, pero yun lang talaga yung alam ko kasi mga kabebe, yung mga duckling po natin ay hindi po nagkasakit, hindi po nagkasipon. Pag automatic po talaga on the spot namamatay yung mga duckling nyo, automatic na po yun na ililipat po ninyo ng area at baka kasi may mga kwan yun, chemical na nakain po yung mga duckling natin. Pag ganun, kasi nga pag malagasan talaga tayo ng mga duckling mga kabebe na on the spot, yun yung magano na talaga yung ulo nila, hindi na sila makalakad, automatic na po yun mga kabebe na ilipat na natin sila ng area. Ang nangyari kasi nung nakaraan mga kabebe, akala ko sa sobrang init lang po kaya nangyari yun, kaya hindi sila makatayo. Sure. Yun pala ay na-poison na pala yung mga duckling po natin. At yun nga ang ginagamit ko lang na gamot pa din mga kabebe, yun pa din 4-in-1. Okay naman po yung 4-in-1 mga kabebe. Inoobserbahan ko pa rin hanggang ngayon kung epektibo nga ba yung 4-in-1 na yon. Pero sa nakikita ko mga kabebe, nung unang araw na na-poison sila na hindi nila magalaw yung ulo nila, ngayon po ay nagagalaw na po nila yung katawan po nila mga kabebe. At yun lang yung warning po natin mga kabebe na pag mag-aalaga po talaga tayo ng duckling, pag ilagay natin sa ganitong area, dapat po ay maging alerto din po tayo. At yun nga mga kabebe, yun lang yung isi-share natin. At ito na po yung 43 days po natin na itik na hindi po tayo nagpapakain po ng feeds. Nakikita nyo naman po mga kabebe po siya ng balahibo. Isang buwan pa lang pong ang itik na to mga kabebe yan. Masyado na siyang magalaw. Ito po din mga kabebe yung mga nalagas sa atin kasi nga ay masyado pa nga silang sensitibo kaya ay nalagasan tayo kasi nga hindi po natin napansin na yung mga Duckling natin ay na-poison na po kasi minsan kasi yung mga duckling din natin mga kabebe, pag linagay natin sa area niya, matubig na siya. Tapos yung tubig niya po ay hindi po flowing. Ang resulta po niyon ay iinit po yung tubig. Tapos yung mga alagang duckling natin ay manghihina po talaga ng sobra. Yun po yung iniiwasan natin, lalo na pag tanghaling tapat. Kung pwede po ay kung may masilungan sila, isisilong natin sila doon. Kaya nga yung nangyari nung nakaraan, kumpiyansa po tayong akala ko init lang po yun. At yun nga, wag pa din kayong matakot, wag po kayong maubusan ng pag-asa. <laughs> Kasi ganun talaga yung pagninegosyo, lalo na po ganitong area po tayo, open po tayo sa mga ganyan po. Ang sa atin lang po ay maging alerto lang po tayo sa mga nangyayari sa kapaligiran natin. Lalo na pag dito po sa area natin ay nagsisimula na po sila nagtatartol, nagsisimula na naman po silang nagtatanim ng palay, lalo na at nag-i-spray po sila ng mga pangdamo po na chemical. At yun nga yung dapat iwasan natin mga kabebe. At yun nga mga kabebe, patuloy pa din po tayo nag-antibiotic, pati pa din sa mga alaga nating duckling na damage nung nakarang araw dahil nga sa poison. Ang ginagamit ko lang talaga is yung 4-in-1 pa din mga kabebe. Pero yun nga, until ngayon, under observation pa din po yung mga duckling natin. At ito nga mga kabebe, nakikita nyo naman po yung mga duckling natin ay sanay na sanay, sanay na sanay na pong kumain po ng pagkain po na galing dito sa farm. Yung pong nakita nyo, yun po na 41, ay 43 days po ng duckling natin. Yung duckling natin mga kabebe, hindi na po tayo takot na maulanan kasi nga sobrang mabalahibo na po sila. Yung katawan na ganun po mga kabebe ay good po yun. Kasi nga ay mas maganda din po yung organic lahat po ng kinakain po ng mga alagang itik natin kasi nga ay hindi po magaan yung itik natin. Samantala pag ang yung duckling po natin ay pinakain po natin ng feeds, iba yung pagkataba po nila mga <laughs> kabebe. Katulad po din yan ng tayo. Pag tataba nga tayo pero iba yung taba natin sa muscle. Kasi nga tayo ay kumakain tayo ng fast food, yun, hindi yun organic na pagkain. Kaya iba yung pagkataba po natin. Hindi po siya masyado yung healthy na ganun po, yun sa akin lang po. Samantalang pag organic po ang pinapakain po natin sa mga alagang duckling natin, maliban po sa nakakatipid po tayo, ay iba din po yung taba nila. Hindi po malaki sila na iba, yung malaki sila na mamasil po sila mga kabebe. Hindi po sila malaki na dahil lang po sa taba kasi nga ay pinapakain po natin sila ng organic ay ng feeds po at ano-ano pang pinapakain natin sa mga duckling po natin. Samantalang dito po mga kabebe, sa open area na to, dito sa Ganitong paraan po ay sobrang nakakatipid po tayo. Pag di po natin to linabas, lagi kong sinasabi, walang problema pag mapera ka. Pero pag nagninegosyo ka, maghanap ka talaga ng negosyong makakatipid ka, na lumalaki silang di ka naglalabas po ng pera. At yun nga mga kabebe, todo bantay po tayo ulit dito sa area kasi nga dito na area mga kabebe, dito po na poison yung mga alagang duckling natin kasi nga may nagsisimula na po silang nagtatanim dito na area, kaya nga todo tayo bantay ngayon kasi lalo na pag itong mga duckling na to ay sobrang malilikot po masyado mga kabebe. Hindi po sila nag-i-stay sa isang lugar kundi ay uubusin nila lahat po ng area. Kahit sobrang dami pa ng pagkain dyan mga kabebe, hindi yan sila matatapos. At yun nga mga kabebe, yun lang muna yung marites ng duckgirl nyo kasi yung mga itik ko andito na po sa likod ko, hindi ko na po maintindihan. How? Woo! Woo! Ha! Woo! Woo! Ah, gay kay Lola. Ha! At yun nga mga kabebe, yun lang muna yung marites ng duckgirl nyo. Sana nga po ay yung mga alagang itik po natin na duckling ay maging bumalik po ulit yung lakas nila at under observation pa po. At yun lang muna yung mga paalala ng duckgirl nyo. Ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat. Thank you for watching!